Kaya please, ingat ka.
Your Honor, ah, wala namang ibang mag-i-interest dun sa buhay ko kundi yung mga tao na naandun sa confidential ah, documents, Ah, katulad ni Pangulong Bongbong Marcos. Sila lang yung may kapabilidad na mag-interest sa buhay ko.
Kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka.
Hello mga ka-viewers, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, meron po tayo ngayong bagong pasabog po. Itong vlogger na si Maharlika, merong pinasabog na batok. Este, may pinasabog pala ito sa Senado. Halos nanggagalaiti itong si Senator Bato sa galit kay Maharlika dahil nabayaran na daw ito ni First Lady Liza Marcos. At agad naman ito ikinagali ni Senator Bato dahil hindi daw totoo ang sinabi ni Maharlika nga nabayaran na siya ni First Lady Liza Marcos. At sinabihan pa siya ni Maharlika na patulog-tulog lang daw siya dahil napabayaan na daw yung kaso ni Jonathan Morales. Para malaman nyo kung sino si Jonathan Morales, si Jonathan Morales ay isang ex-agent ng mga P D E A. Siya ang in-involved ni President Marcos sa drugs. Sabi naman ni Senator Bato, wala siyang kinikilingan na tao kahit sino pa dahil nilagay daw ng mga tao dyan sa Senado para magserbisyo ng totoo. At dito niya ipamukha kay Maharlika na hindi siya nagtulog-tulugan dahil ngayon siya lang ang duty nga senador. Sinabi din ni Senator Bato nga hindi siya takot kahit kanino, takot lang siya sa kanyang asawa dahil under desire daw siya. Ito ngayon ang masaklap mga ka-viewers dahil itong si Maharlika nga vlogger lalabasan ng warrant ni Senador Bato para imbitahan dito sa Senado sa mga sinasabi niya ukol kay Senator Bato nga nagtulog-tulugan lang ito dahil napabayaan na daw yung kaso ni Jonathan Morales. Halos hindi na matapos ang hearing dito dahil nga sa nanggalaiti na nagalit si Senator Bato kay Maharlika nga vlog. At Jonathan Morales mga ka-viewers, no, mayroon pong hirit na magbibigay po ng protection sa kanya dahil kung mayroon daw mag-i-interes sa sarili niya ay isang tao lang pwede mag-interes sa kanyang sarili. Mga ka-viewers, panoorin na po natin mga ka-viewers kung bakit nanggagalaiti itong si Senator Bato. Kaya mga ka-viewers, panoorin na po natin yung video na ito, sabay-sabay tayong manood.
Maharlika, punta ka dito para pakinggan ka namin. Gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Kailangan itong hearing na ito dapat magpapile pa ako ng ah, resolusyon bago ito ma-assign sa komite ko para i-conduct ng hearing. But hindi ko ginawa yan. Ginawa ko, ginamit ko yung aking ah, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ng Senado?
Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idamay yung ah, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Anyway, hindi tayo dapat ma-distract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Bakit, ah, Jonathan Morales, do you feel na ikaw ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Please tell me. If I am being unfair to you, if I am being uh, uh, persecuting, uh, uh, very persecuting to you, please tell me.
No, Your Honor. No, Your Honor.
Ha?
No, Your Honor.
O bakit sinabi ni Maharlika na gano'n daw ang ah, ginagawa ko?
Eh, di ko po alam, Your Honor.
Kilala mo ba si Maharlika?
Doon lang na-interview po, yung tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung, kung napanood niyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi.
Maharlika, tingnan mo. Kung ilang senador andito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Maharlika, sino lang ang senador nandito ngayon, naghihiring? Why? You ask yourself. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Liza Marcos. How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Ang hirap nitong ah, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati tayo, dinadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako naghihiring dito. Maharlika. Ha? Hindi na ako naghihiring dito. Kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinonduct yung hearing. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. My God, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as a chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo na bayaran or na-influence ako, no. Nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power, lahat ng power ng committee na ito, para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job.
We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Liza Marcos. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umaatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Sorry. Sorry, nagpalabas ako ng sama ng loob. Sorry kung apektado, <laughs> apektado kayo. Magampanan ko yung papel ko dito. Na walang kinikilingan, na walang pinapaboran. Hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man. Kung may makapagdikta man sa akin, ang asawa ko lang siguro. Kasi under desire ako. Pero yung ibang tao dyan, never. Never ako magpadikta. It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Dapat walang personalan. Alam mo, kapag hindi ka nag-aral ng investigation, Maharlika, lilecturan kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng, emisyon, ng uh, emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo dyan. Kapag haluan mo ng emosyon, walang pupuntahan yung ang investigasyon mo. Kaya facts ang hinahanap natin dito. Eh, galit ka pala kung tinatanggap ko yung facts na binibigay ng P D E A sa akin. Gusto mo lang yung facts ng uh, Jonathan Morales lang tatanggapin ko. So anong klase investigasyon yan? One-sided. Baka hindi mo alam na top-notcher ako sa F B I National Academy pagdating sa investigasyon. Sige, we will set another hearing. May seven, Tuesday. We will invite Maharlika. Sabi mo, physical presence niya, kailangan dito. At saka yung iba, sino pa yung imbitahan natin?
Ocho.
Paquito Ochoa, dati Executive Secretary.
Dave
Dave
uh, Curioso, yung P D E A contractual, tapos si Miss Maharlika, then si Attorney Delgado, sir.
Curioso. And please tell them that their presence, napaka-importante ito ha, their presence is uh, very much uh, highly needed. At kung uh, kinakailangan, I will issue subpoena for them, for them to comply with that order. At kung hindi, we will issue warrant of arrest against them kung ayaw na pumunta dito. Ha, Jonathan?
Yes, Your Honor.
Am I am very, am I being unfair to you in deal, in the handling this uh, investigation? Please tell me.
Your Honor, ah, wala po akong kinalaman doon sa anumang pahayag ni ano no, nung vlogger na si Maharlika patungkol po sa inyo. Ako po ay nandito, sumasagot po ako sa mga katanungan at ako ay ginagalang at irerespeto ko po yung inyong ah, kapulungan. At
Thank you. Thank you. Sir, I am being unfair with you in this investigation?
No, Your Honor.
Civil service. Am I being unfair to anybody here?
I think not, Your Honor. I think you have been very fair in hearing both sides po.
Thank you. So, from here, so ako'y nagpapasalamat. Jonathan, please take care of yourself. Ha?
Yes, Your Honor.
Alam mo na, nasa, nasa law enforcement tayo. Alam mo kung ano pwedeng mangyari sa'yo.
Yes, Your Honor.
Ha? May mga spoiler dyan na nanonood na pwedeng singitan tayo. Nagagawan ka ng masama para i-blame naman kung kanino-kanino dyan. Kaya please, ingat ka. If you need some escort pauwi ngayon, meron tayong Sergeant at Arms dito, pwedeng escortan ka.
Your Honor, ah, for the record, ano, wala namang ib- ibang mag-i-interest dun sa buhay ko, kundi yung mga tao na naandun sa confidential ah, documents, Ah, katulad ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi sila lang po, yung, naniniwala po ako, no? Sila lang yung may kapabilidad na mag-interest sa buhay ko. Ngayon, kung talagang ayaw nila akong mapahamak, ay sila na rin yung mag-provide ng ah, security sa akin para masiguro nila na safe ako. Dahil wala akong ibang ano no, walang ibang tao na mag-i-interest sa akin kundi sila lamang. Ako sa akin po, Your Honor, ano, for the record, trabaho lang po yung naging kinasangkutan ko dito. Trabaho lang po. Wala akong personal na anuman sa kanya. Wala wala akong walang buti na maidudulot sa akin itong pangyayaring ito. Talagang kaya po ako sumulat. Kung sinasabi man na ako eh kung ano man yung ano nilang paninira sa akin, wala pong problema sa akin yon. Ang gusto ko lang po yung katotohanan.
Pero wala tayong sama ng loob.
Wala po, wala po.
General Lazo, sir, wala kang sama ng loob kay ah, Jonathan ah, Morales. Okay lang tayo, sir, ha? So tulungan natin, i-monitor din yung safe, safety niya. Ha? Baka masingitan tayo, sir. Mahirap na. Ah, tayong sisisihin nito. Ah, hindi ko makar sa konsensya ko yan dahil ako nagpatawag sa'yo dito.
Yes, Your Honor. Thank you, Your Honor.
Yung ka- gagawin natin executive session is about the drug haul, not P D E A Leaks, ha? Yung drug haul sa Batangas ito. So, okay na kayo, sir. Excuse na kayo. Ah, Jonathan, If you, you need something from me, just approach me.
Yes, Your Honor.
Uh, kung kailangan mo ng escort, escortan kita ng uh, Sergeant at Arms.
Thank you, Your Honor.
Sa lahat po nandito ngayon, marami pong salamat sa inyong uh, pag-cooperate sa investigasyon na ito. Kinabukasan po ng Pilipinas ang nakasalalay dito, kaya magtutulungan tayo. Maraming salamat.
Pabor ba kayo na imbitahan si Maharlika dito sa Senado? At naniwala ba kayo sa mga sinabi ni Senator Bato de la Rosa? Na hindi sa bayaran ng kahit kaninong tao? Dahil sa kanya daw, serbisyo lamang para sa publiko. At bakit mga ka-viewers, pati siya ay pinakialaman ni Maharlika? Ano kaya ang interes ni Maharlika dito kay Senator Bato? Bakit pinakialaman ni Maharlika itong si Senator Bato tungkol sa kaso ni Jonathan Morales? At itong si Jonathan Morales mga ka-viewers, secured ba yung sarili niya? Dahil ang sabi niya nga, kung mayroon man daw mag-interes sa kanyang sarili ay walang iba kundi yung pamilya Marcos. Bakit kaya nasasabi ito ni Jonathan Morales mga ka-viewers? Kung mayroon po kayo i-comment mga ka-viewers, mag-iwan lang po ng comment. Maraming salamat po. At sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe mga ka-viewers para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po mga ka-viewers. Thank you and God bless you po.